Magandang araw po sa lahat. Sana maibigan niyo ang ibabahagi kong naging karanasan ko na sinangkapan ng bahagyang tulong aral at sexual na medyo nahaluan ng komedya. Tawagin niyo na lang ako sa pangalan na Boboy dahil kahawig ko daw yung isang miyembro ng grupong Apo Hiking Society. Ang kaibahan ko lang sa Boboy na yon ay kasing tangkad ko naman yung Jim sa parehong grupo. Isa akong inhinyero at nakapagtrabaho na sa iba't ibang kumpanyang pribado at ahensya ng gobyerno sa Pilipinas. Kasalukuyan akong nagtatrabaho sa isang bansa sa gitnang silangan. Ang aking kwentong ibabahagi ko ay nangyari nang ako ay nagtatrabaho pa noon sa isang ahensya ng gobyerno. Ako ay nasa edad tatlumput dalawa ng panahon na yon. May asawa na ako at dalawang anak. Sa edad kong yon ay mainit pa talaga ako pagdating sa sex. Siyempre, hindi maiwasan na mag-sideline ako ng checks. Lalo na sa mga proyekto na ang mga kontraktor namin ay banyaga at mahilig kaming i-good time. Hanggang sideline lang naman at mga one night stand lang ang estilo ko. Hindi ako nakikipag-girlfriend o yung may ibi na bahay. Marami na akong karanasan sa pakikipagtalik sa iba't ibang babae. Pero ang isa sa pangarap ko ay yung makipagtalik sa isang banyaga. Siyempre hanap ko ay mga puti, mapaka naman, Australiana o taga-Europa. Sa mga opisyal na biyahe ko para mag-inspeksyon sa iba't ibang bansa sa Europa, ay may tatlong pagkakataon na sana na makatikim ako ng banyagang puti. Kung gaano kabilis ang pagkasabik ko habang papunta na kami sa tinatawag nilang Red District, ay siya ring pagtakbo paatras ng isip ko tuwing maiisip ko na prostitute ang aking makakaniig. Hindi ko nilalait ang mga nasa ganoong propesyon, pero ang aking kalusugan at pamilya ang aking naiisip, maski pa sabihing may proteksyon. Tumatawa lang ang aking mga kasamahan, mapabanyaga man o Pinoy. Sabi nila, kung ayaw ko ng prostitute, ay maiwan na lang ako sa bansa na yon at manligaw ng puting babae na hindi prostitute na magpapakama sa akin.
Hanggang sa natupad din kahit paano ang aking pangarap na makatikim ng banyaga. Hindi puti ang babaeng ito, isang Asyana. Koreana pero maputing maputi. Lima kaming inhinyero na ipinadala ng aming ahensya para sa isang opisyal na biyahe na mag-inspeksyon ng mga materyales sa bansang South Korea. Sa siyudad ng Seoul. Limang araw ang ibinigay sa amin para mag-inspeksyon. Sa unang tatlong araw, gaya ng nakagawian, ay seryoso kaming lahat sa trabaho at pag-inspeksyon sa iba't ibang materyales at mga factory. Sa ikaapat na araw, ay puro diskusyon na lang hanggang tanghali. Sa gabi naman, ay ang nakagawian kapag natapos na ang inspeksyon at diskusyon ay isang espesyal na hapunan at inuman na sagot lahat ng kontraktor. Kinabukasan ay huling araw na namin. Shopping time na lamang bago lumipad pa uwi ng Pilipinas. Resto at bar ang pinagdalhan sa amin ng kontraktor. Mukhang mamahalin dahil sa laki ng lugar at ganda ng mga furniture, mga kagamitan, chandeliers at mga dekorasyon. Nasa isang V I P room kami dinala at doon naghapunan. Sa tradisyonal na estilo ang aming pagkain ng hapunan. Ito yung nakaupo kami sa sahig. Ang mga waitress nila na nagsisilbi ay nakasuot ang tradisyonal na damit nila na hanbok. Sa mga Hapon ay kimono. Dati na akong napunta sa Korea para mag-inspeksyon pero maliit lang ang project, kaya natatandaan kong ordinaryong restaurant at inuman lang ang sinagot ng kontraktor. Natapos ang hapunan ng kape, tsaa at mga prutas ang hinanda. Halos isang oras din kami na nag-usap habang nagpapababa ng kinain. Akala ko ay lilipat kami ng lugar para mag-inuman. Ngunit nagtaka na lang kami dahil yung mga waitress na nagsilbi sa amin ay may nadagdag pang iba at umupo isa-isa sa tabi namin. Lahat kaming siyam na lalaki ay mayroon ng kapariha. Lima kaming Pinoy at apat silang Koreano. Taga-silbi namin ang mga babaeng kapariha namin na nakasuot pa din ng hanbok. Pinunasan kami ng hot towel sa aming mga mukha, liig at mga kamay.
Nagkatawanan na lang kaming magkakasamang Pinoy dahil instant G R O pala ang mga waitress doon. Magaganda ang mga Koreanang kasama namin sa kwarto na yon. Ang kapareha ko ay maiahantulad ko ang mukha kay Sanchay, isang Taiwanese actress, Meteor Garden fame. Ang komunikasyon lang ang problema. Dahil sabi ng mga kasama naming Koreano ay hindi talaga alam magsalita ng English ng mga kaparihan namin. Kaunting-kaunti lang ang alam nilang salitang Ingles. Kaya kadalasan, parang sign language o turo-turo lang kung ano dapat kunin o gawin. Nag-inuman na kami. At ang tagabigay ng aming mga alak ay ang mga Koreanang kaparihan namin. Sinusubuan pa kami ng pulutan at pinapahigop ng sabaw. Hindi ko pansin ang oras dahil talagang masaya. Tuloy lang ang pagdating ng beer at whiskey, pati na ang pulutan at hot soup. Alam ko na nakarami na kami ng ininom at medyo bumagal na ang aming mga pagtungga ng aming inumin. Nakita ko ay may dalawang litro ng whiskey pa at ilang bote ng beer. Iminungkahi ng isang Koreano na para mabilis ang inom ay paghaluin na lang ang natitirang whiskey at alak at itagay ito. Dahil may tama na ang lahat, ay game daw na ipaghalo ang inumin. Sa madaling salita ay naubos din ang alak pero iba na ang pakiramdam ko. Bago kami umuwi, ay muli kaming pinunasan ng aming mga kaparihan ng hot towel sa mukha, liig at kamay. Nasa labas na kami ng restaurant at hinihintay namin yung service na magdadala sa amin pabalik sa aming hotel na tinutuluyan. Nasa isang first class na hotel kami naka-check-in at tig-isa kami ng kwarto ng aking apat na kasamang inhinyero. Naiinip na kami dahil wala pa din dumarating na service namin at dahil sa tama ng alak, tulog na lang ang gusto naming mangyari. Pero nagising ang aming kamalayan nang makita namin ang mga kaparehang Koreana na palapit sa amin na hindi na nakatradisyonal na suot. Mga naka-tight jeans at fit na blouse na sila. Kita tuloy ang kasiksihan nila. Kasunod nila ang isa sa mga kontraktor namin. Sinabihan kami na, "Guys, they will stay with you tonight in your rooms." May pagtataka man sa mga mukha namin, ay kita ko yung dalawa kong kasama na masayang masaya. Yung isa kong kasama ay inakbayan agad yung Koreano.
Mister Park, if you have told earlier that we can bring them to our hotel, then we should not have drunk too much. Maybe I cannot perform and have play with my drunken condition. I know you paid her and it will be a waste of money if I cannot play with her. Nagngising nakakaloko si Mister Park. Ah, don't worry about money. It is only eleven in the evening and you can be with her until lunchtime tomorrow. So you will have enough time to recover. At humalakhak ng malakas si Mister Park. Dalawang taksi ang sinakyan namin dahil sampu na kami nang pabalik kami sa hotel. Sa loob ng aking kwarto ay nakaupo kami ng aking kaparehang Koreana sa gilid ng kama. Medyo antok at tipsy na ako. What is your name again? Sumagot na parang telegrama ang Koreana. My name is Kim. Sabay abot sa akin ng isang calling card. Sa isang side ay Korean ang nakasulat. Sa kabila ay English. Oh, your full name is Kim Yun So and you have also other work as massage therapist. Sabay sa pag-akto ko ng pagmamasahe. Ngumiti ng pagkatamis-tamis si Kim, sabay tumango. Sa oras na yon talaga ay wala akong sexual na nararamdaman sa katabi kong Koreana na si Kim. Para kasing namanhid sa alak ang aking utak at buong katawan. Alam kong sexy si Kim dahil sa kitang-kita ang kurba niya sa fit na blouse at maong. Suminyas ako na tulog muna kami. Umiling siya at umakto na parang pumapatak ang tubig mula sa kami niya. Shower ang pagkaintindi ko doon. Umakto din si Kim ng masahe. Ngumiti lang ako pero sabi ko tulog muna ako. Humiga ako at pumikit na. Dahil medyo hilo ay iminulat ko ang aking mga mata. Si Kim, naalis na niya ang blouse niya at kasalukuyang hinuhubad ang maong na pantalon. Kung hindi ako lasing, ay malamang tumayo na ako at linapitan na si Kim. Pero wala talagang libido na dumadaloy sa aking katawan, kaya pumikit na lang ako ulit. Hindi ko alam kung ilang oras akong nakatulog. Nakaramdam na lang ako ng mainit na dampi ng bimpo sa mukha ko. Idinilat ko ang aking mga mata. Nakita ko si Kim na nakabathrobe at ako naman ay nakabrief na lang. Tinignan ko ang orasan at alauna y medya pa lang ng madaling araw. Mahigit isang oras akong nakatulog.
Nang mapansin ni Kim na nakadilat ang mata ko, ay ngumiti ito sa akin. Muli ay inaya niya akong mag-shower. Sa punto na yon, maski lasing pa ang pakiramdam ng katawan ko, ay nakaramdam na ako ng kaunting pagnanasa nang makita ko ang mapuputing hita ni Kim. Lumilis ang bathrobe niya. Unti-unti ay bumalik ang aking diwa na parabang nabubuhay ang aking kamalayan. Hinawakan ni Kim ang isa kong kamay. Hinila niya ako upang tumayo. Naisip ko na sige na nga, mag-shower na akong mag-shower. Sumingkit lalo at lumabas ang ganda ni Kim nang ngumiti ito dahil ako ay nagpahila na sa kanya upang tumayo. Pagkatayo ko ay hinihila pa din niya ako papuntang banyo. Pagkapasok sa banyo ay nakita ko na handa na yung bathtub. Tumigil kami at humarap siya sa akin. Sabay hawak sa garter ng brief ko at hinila niya ito pababa. Tuloy, literal na akong walang ibang suot sa oras na yon. Matapos ay inalalayan niya ako na makapunta sa bathtub. Napasigaw ako ng kaunti. Dahil hindi pala warm, kundi cold yung tubig. Napatawa naman si Kim at suminyas na lumublob na daw ako. Nginig ang aking buong katawan nang lumublob na ako. Pero dahil siguro sa init ng alak na nasa loob pa ng katawan ko, ay nakapag-adjust naman ako sa sobrang lamig ng tubig. Halos winter pa kasi ng panahon na iyon sa Korea. Lumabas ng banyo si Kim para kunin ang mga ginamit niya sa akin sa kwarto. Matapos ay bumalik si Kim at inayos sa tabi ng bathtub ang mga gamit. Tumayo si Kim sa harap ko sa labas ng bathtub. Kinalag niya ang tali sabay bukas sa bathrobe na suot niya at tuluyang hinubad ito. Napawaw ako sa sarili ko at nasabik na din sa nakita kong walang damit na si Kim. Kanina pa pala siyang walang suot na panloob. Doon nakita ko ang ganda ng hubog ng katawan niya. Ang puti, ang flawless ng kutis. Ngumiti lang si Kim dahil alam niyang nakatitig ako sa katawan niya. Talagang special service ang pagpapaligo niya sa akin. Naupo siya sa may bathtub sa likuran ko sa may parte ng ulunan ko. Todo masahe sa ulo, mukha, liig, balikat at upper back ang ginawa ni Kim. Pakiramdam ko ay aantukin ako ulit sa ginagawa niya, pero dahil nasa tubigan ako ay bumabalik agad ang kamalayan ko. Pagkatapos ng masahe, ay sinabunan niya ako at pinadaanan ng bimpo ang buo kong katawan.
Nang makatapos kami ay pinatayo niya ako, sabay flush niya yung tubig sa bathtub. Binuksan niya ang shower at muli sinabon niya ako ng mabilisan. Nang mabanlawan na niya ako, ay aktong lalabas na siya ng bathtub pero pinigilan ko siya. Yinakap ko siya sa unang pagkakataon at hinalikan sa labi. Hindi naman tumutol si Kim. Yumakap din siya sa akin at tinugon din ang aking halik. Gentle ika nga ang aming halikan at yakapan, lalo na para sa akin na tinatansya ko pa ang sarili ko dahil baka hindi magtuloy ang aking pagkasabik dahil maepekto pa ang alak sa katawan ko. Habang naghahalikan at magkayakap kami ni Kim, ay nagumpisa nang gumalaw ang aking isang kamay sa masisilang parte ng katawan niya. Hinayaan niya lang ako. Nagpaubaya sa anuman na gawin ko. Naringgan ko siya ng mahinang ungol. Siguro dahil sa nagugustuhan niya ang ginagawang paglalaro ng kamay ko sa katawan niya. Ilang minuto pa ang lumipas ay kumalas na si Kim sa pagkakayakap sa akin. Umakto na giniginaw na siya at suminyas na magtuyo na kami kasi nga ay lumalamig na ng husto. Lumabas na kami sa bathtub at nagtapis agad si Kim ng tuwalya. Service de luxe pa din ako dahil ako sana ang magtutuyo ng katawan ko, pero kinuha ni Kim sa akin ang tuwalya at siya na ang nagpatuyo sa katawan ko. Pagbalik sa kwarto ay okay ang temperature dahil binuksan na pala ni Kim ang heater. Sumunod na din si Kim sa kwarto at nakasuot ng bathrobe ito. Sininyasan niya ako na dumapa sa kama. Yun pala ay masahe na naman pala ulit. Yung mga parte ng katawan ko na hindi niya namasahe nang nasa bathtub kami, ang pinagtuunan niya ng pansin. Itinakip niya ang tuwalya sa may likod ko habang minamasahe niya akong nakadapa. Nang matapos ay ipinatihaya niya ako. Masahe na naman. Ilang minuto pa ay namasahe na niya ang buong katawan ko. Tumayo si Kim at iniligpit na ang mga ginamit niyang pangmasahe. Matapos yon ay bumalik siya ulit sa akin. At dito niya na sinimulan ang totoong trabahong dapat niya nagampanan sa akin. Pinaglingkuran ni Kim ang aking katawan. Pinaligaya niya ako sa paraang alam niya. Kaya ako, kahit na nakainom at hindi masyado makaramdam ng sobrang pagkasabik, pero sa paraan ng ginagawa ni Kim, dito ay para bang hindi ko na makontrol ang sarili ko. Dahil umaabot na ang pagkasabik ko sa puntong gusto ko na siyang matikman.
Dito ay suminyas ako sa kanya na ako naman ang magtatrabaho. At suminyas din naman siya na hindi daw pwede. Dahil trabaho niya daw na paglingkuran niya ako. Bayad daw ang lahat ng ito. Kaya siya lang daw dapat ang gagawa sa lahat hanggang sa makaraos ako. Pero dahil pinaintindi ko sa kanya na okay lang na ako naman ang pumalit sa kanya, sa posisyon niya sa pamamagitan ng pag-sign language ko ng kamay, pumayag naman siyang parang nag-aalangan. Dito ay ako naman ang pumalit sa pwesto niya. Gulat nga si Kim sa mga pinaggagawa ko sa kanya. Siguro dahil hindi niya ito madalas na nararanasan sa mga customer. Dahil siguro laging sila lang lagi ang nagtatrabaho. Kayod ng sariling pagsisikap lang din siguro sila para hindi din minsan mabitin sa mga customer nila. Matapos na maabot ni Kim ang kasarapan niya sa mga ginawa kong pagpapaligaya sa kanya, dito ay sinimulan ko nang makuha siya. Dahil sa tama ng alak, natural talaga sa akin kapag ganon ay matagal akong labasan. Ginagawa ko na nga ang lahat, ngunit pakiramdam ko ay hindi ko pa rin maramdaman na malapit na ako. Kahit na nakakaramdam naman na ako ng pagkasabik sa sarili ko. Ngunit si Kim ay gustong gusto niya na ganon ako. Dahil pansin ko ay nakatatlong labas na siya. Hihinto lang ako ng sandali kapag nakakaramdam akong natatapos siya at maya-maya ay tuloy na naman ulit. Dahil sa wala pa rin talaga, siguro sa isang oras na ako sa posisyong pinipilit na makaraos, nang hindi naman mabitin ang gabi ko, ay nagpahinga na muna ako ng saglit. Ngunit suminyas si Kim na siya naman daw. Pumayag naman ako sa gusto niya. Dito ay siya naman ang nagtrabaho habang nasa ibabaw ko. Maya-maya lang ay nakaraos na naman siya. Kaya sa pagkakataong iyon, nagpalit na naman kami ng posisyon, ako naman na ulit. Dito ay humanap na talaga ako ng tamang posisyon para ma-relax at makaraos din. Antok na talaga kasi ako at gusto ko nang matulog. Sa pagsisikap kong makatapos sa ubos lakas na pagpupursiging makaraos, ay sumasabay din si Kim sa ritmong pinaggagawa ko dahil sobrang enjoy na enjoy naman siya. Maya-maya lang, sa wakas, ay sabay kami ni Kim na natapos. Hingal na hingal kaming dalawa. Tinignan ko si Kim. Nakangiti maski sobrang pagod.
Tinanong ko kung nakapels ba siya dahil sa loob niya ako nagpalabas. Tumango naman siya at may kinuha muli sa bag. Ipinakita niya ang kahon kung saan nakalagay ang pels niya. Hindi ko namalayan na nakatulog pala ako ng saglit. Nagising ako dahil may tumutunog na cellphone. Nang iminulat ko ang aking mata ay nakita ko si Kim palakad-lakad sa kwarto na may kausap sa cellphone. Pumikit ako ulit. Pero maya-maya ay ginigising niya ako. May ipinakita siya sa akin na papel. Sinulat niya na medyo magulo pero nababasa. Go to room twelve sixteen. Naalala ko ang room number ng kasamahan ko na Pinoy. Napatayo ako agad. Sabi ko lang kay Kim, "Trouble? Something wrong?" Umiling lang si Kim at iniabot niya sa akin ang nagkalat ko na damit. Halatang nagmamadali dahil pati siya ay nagbihis agad. Pagkabihis ay dali naming tinungo ang kwarto ng kasamahan ko. Dahil kapareho ko lang naman siya ng floor. Nagdoorbell kami at ang kasamahan ni Kim na babae ang nagbukas. Lee ang pangalan niya. Sinilip ko ang aking kasamang engineer na Pinoy at tulog na tulog naman. Sabi ni Lee, hinayaan niya lang matulog nang dumating sila. Pero dahil nagtagal na, ay sinubukan niyang gisingin para magampanan ang serbisyo niya. Pero nagalit daw at pinapauwi na siya. Dahil sa klase ng trabaho nila at patakaran ng hotel, ay bawal silang makita na mag-isa na gumagala sa loob ng hotel o sa lobby. Kaya naisip niya na kung maari ay sa kwarto namin ni Kim siya makituloy kung hindi siya makakaistorbo. Hanggang sa pakawalan ko na daw si Kim. Napawaw ako sa isip ko at gumana naman ang kalukuhan ko. Threesome, nasabi ko. Sa madaling salita ay isinama namin ni Kim si Lee sa kwarto namin. Siyempre, gusto ko man ng threesome, the mind is willing but the body is not. Pinatulog ko na lang ang dalawang babae sa kama at ako sa sofa. Bago ako nakatulog, ay tinutukso pa ako ng dalawa na sumama sa kanila sa kama. Lalo na si Lee na kailangan masulit daw ang ibinayad sa kanya. Ngumiti na lang ako. Maybe if there is a next time, sabi ko sa kanila at natulog na kami.
Magkasama kaming tatlo na nag-almusal sa isang resto ng hotel at pagkatapos ay pinauwi ko na si Kim at Lay. Maski pwede ko pa sila kasama hanggang alas dose ng tanghali, ay pinakawalan ko na sila. Dahil mag-shopping pa ako nang ipapasalubong pag-uwi ko sa Pilipinas.